Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys, pag-uusapan natin ngayon. Makuha kaya niya ang korona? Kung sino to at ano to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. Siyempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo. Siyempre dito sa channel ko at siyempre sa lahat naman ng solid na makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming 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 salamat guys sa inyong lahat. Siyempre usapang Miss International Queen tayo ngayon. So ngayon na nga ang finals night ng Miss International Queen kung saan ang lumalaban para sa atin ay si Anne Patricia Lorenzo Diaz, kung saan naman talagang masasabi ko bongga ang ipinakita niyang performance sa preliminary competition. Kaya ang tanong ng lahat, masungkit kaya ni Anne Patricia ang korona ng Miss International Queen ngayong taon na to? Well, ang masasabi ko, matindi ang labanan ng mga kandidata dito sa Miss International Queen. So nakita ko nga sila in person isa-isa at nalapitan at nakausap. Grabe, ang gaganda nilang lahat in person. Hindi ko alam kung bakit ang register nila sa, uh, sa camera ay parang hindi nakikita yung talagang natural beauty nila. Siguro ano, tawag dito, depende sa anggulo, no? So, yon. Pero kapag nakita mo sila in person, grabe talagang magugulat ka kasi ang gaganda nila. Isa sa mga tawag ganda talaga sa akin, yung ganda ni Malaysia, ni U S A, si U S A very strong yan. At saka si Venezuela, maganda din in person. Siyempre, hindi nagpapakabog ang pambato natin na si Anne Patricia Lorenzo. Yon. So, alam ko maraming may ayaw kay Anne Patricia Lorenzo. Pero guys, ang masasabi ko lang, dapat pagkatiwalaan natin siya ng bonggang-bongga dahil inilalaban niya ang Pilipinas sa paraan na alam niya. Uh-huh. So, mamaya na nga, huhusgahan na nga, di ba? Ang mga kandidata dito sa Miss International Queen, kung saan naman ang ating pambato ay isa sa mga nakikita kong malakas ang laban. Yes, malakas ang laban ni Anne Patricia. Doon sa mga nagsasabi na kung may El Tocuyo yan dyan sa Miss International Queen, I think mali kayo kasi papasok yan sa semifinal sa ipinakita niyang performance nung preliminary na sobrang linis, plakado, talaga naman yung kanyang detalye sa kanyang execution ay talagang masasabi ko, wow, ang galing dito ni Anne Patricia. Tapos sa closed door interview daw, marami daw nagalingan kay Anne Patricia. Kaya si Anne Patricia ang isa sa mga nakikita kong top contender talaga sa competition na to. Simple ang labanan pero nandoon na talagang maangas. Pag tinitignan ko yung performance niya, to be honest, yung energy ba na yung kumbaga parang katulad ng mga nananalo ay ayun, medyo nakukulangan lang ako. Pero parang feeling ko lalaban yan. Oho, ilalaban niya yan. So, dito nga, sa top twelve, top twelve ang ano nila mamaya eh, cut, top twelve, top six, and top three. Saan ba makakarating dyan si Ana, ah, si Anne Patricia Lorenzo? So, top twelve, I think pasok na pasok ang ating pambato. Tapos, pagdating sa top six, nakikita ko pa rin na papasok yan. Sa top three, ayan yung abangan natin <laughs> mamaya. Pero ako ha, sa totoo lang ha, malaki ang chance ni Anne Patricia na makalusot sa top three ng competition ng Miss International. Hindi natin alam. Kasi sa ngayon, ang nakikita ko talagang very strong ang mga kandidata from Asia ay sina Vietnam, Thailand, Laos, and ayan nga, Philippines. So, sa kanilang apat, isa sa mga nakikita ko na tinik dito kay Anne Patricia na para hindi siya makarating doon sa top three ay si Laos. Kasi si Laos kasi very active. Nakita naman natin na siya ang naging best in talent. Tapos, iba talaga yung energy niya. Pero kung ganda ang pag-uusapan, nakita ko silang dalawa, mas maganda, mas makinis at mas bongga ang beauty na meron itong si Anne Patricia Lorenzo. So, yon. So, parang feeling ko sa Asia, silang dalawa talaga yung matinding maglalaban. Pero parang feeling ko yung apat na to na si, si Vietnam, si Thailand, si Malaysia, si Philippines, at saka si Laos pa pala. <laughs> Oho. Lima. Feeling ko papasok sila sa semifinal. Ewan ko kung may malalaglag pa sa kanila, pero kasi si Malaysia, magaling din si Malaysia. In fairness din kay Malaysia, ano din, talagang performer din. At pag nakita mo siya in person, very babae-babae talaga siya. Babaihan ang, ang dating. Kaya parang feeling ko malakas yung laban ni Malaysia. Ang galing pa magsalita.
More than kay Laos. Pero yung, yung energy ni Laos, ayun ang laban niya, yung kumpiyansa niya sa sarili niya, talagang palaban. Pero ang ayoko lang sa kanya, minsan parang may pagka-istariray ang datingan. Yung alam mo yun, na parang masyado siyang bilib na bilib sa sarili niya. Kaya parang feeling ko, ay baka maligwak to dito sa eksena niyang ganyan. Pagdating naman kay Anne Patricia, very humble ang atake ng lola mo. Hindi siya yung nangangabog. Tama lang yung ibinibigay niyang performance at hindi siya eksenadora. Yun naman ang maganda sa kanya. Very humble nga ang atake. Kaya tingnan natin kung aabot yan hanggang sa top three. Kung sakali man, siguro ang isa sa mga matinding makakalaban niya dyan, siguro runners-up, yes, pwede niyang makuha, second runner-up. Pero parang feeling ko ang matindi niyang kalaban dyan kung sakali man makakarating siya sa top three ha, ay si Miss U S A. Yes! Si Miss U S A ang nakikita kong pwedeng manalo dito sa Miss International Queen. Pero hindi din natin alam kasi si Cuba, magaling din si Cuba at very humble din yung atake. So silang dalawa ni U S A ang isa sa mga nakikita ko na pwede din talaga mag last two standing, Cuba and U S A. Kaya lang kasi pag nakausap mo si U S A, Diyos ko, lalamunin ka niya ng buo. At hindi ko alam kung yung presensya niyang yon ay makakatulong para makuha niya talaga ang korona. Kung strong ang pag-uusapan, strong si U S A. Na opposite naman ni Cuba. Kasi si Cuba naman, ang atake niya ay medyo, alam mo yon, yung pa-humble talaga ang eksena niya. Sobrang humble na humble ang datingan. Kaya nagdadalawang isip din ako kay Cuba kasi very strong at confident talaga ang pambato ng U S A. Kaya parang siya ang nakikita ko mananalo dito. So magugulat na lang ako kapag hindi siya nanalo <laughs> dyan, di ba? So alam na natin. So ibig sabihin hindi nila gusto yung mga atake na alam mo yon, na talagang pwedeng gumaganon, di ba? So yon. And then tignan natin kung papalo talaga sila ng todo-todo. Isa din sa mga nakikita kong malakas ay si Brazil. Yes, si Brazil medyo nakakatakot din ang arangkada ni Brazil. Sobrang ganda nito in person. No? Alam mo yon, kung lalaki siya, sobrang gwapo ni Brazil. Pero hindi ko alam kung ang laro ni Brazil mamaya ay aabot ba hanggang sa dulo ng kompetisyon. Tapos, isa din sa mga nakikita ko pagdating sa Asia na pwede din makarating sa top three ay si Vietnam. Si Vietnam kasi talaga yung beauty ni Vietnam, mapapawaw ka talaga sa ganda. Pero kung maganda si Vietnam, babaihan na. Ang mga babaihan talaga dyan na ang eksena, yung datingan nila, ayan, si Vietnam, si Thailand, si Philippines. Oho. Kaya lang si Philippines medyo maliit, hindi katulad nila Vietnam at Thailand na talagang katangkaran talaga ang datingan. Kaya nakikita ko na malakas ang laban nila kasi talaga very babae talaga yung datingan nila. And then, pagdating kay Philippines, pero yung pagiging maliit niya, walang problema sa akin yun kasi sabi ng ganun, small but terrible. Oho. But I think, nakikita ko na pwedeng mag-top six o kaya pwedeng mag-top three itong si Anne Patricia Lorenzo dito sa competition ng Miss International Queen. So malalaman natin yan sa mga darating na eksena nila mamaya. So yan, kung sino nga ba ang napipili ng organization. But for me, nakikita ko pa rin na malakas ang laban ni Philippines na pwede siyang makarating hanggang sa dulo ng competition. Pwede bang manalo si Philippines sa competition na to? Kapag may swerte talaga siya, pwede siya ang manalo. Pero parang feeling ko, ah, uh, depende sa organization <laughs> niya. Oo. So, yun. So, hindi ko pa nakikita o nabivision na siya ang mananalo. Sobrang masusurprise talaga ako mamaya kung siya ang mananalo dito. Kasi ang tansya ko lang talaga sa kanya, top six or top three. Top three na yung parang feeling ko malayo talagang mararating niya. And then nakikita ko baka mag second runner-up siya dito. Pero tignan natin. Ayun yung tansya ko sa galawan niya ha. Kung meron man siyang mararating, I think baka top three or top six or pwede siyang maging second runner-up. Yung winner, hindi ko pa alam. So sobrang swerte na talaga ni Anne kung siya talaga ang kokoronahan, na koronahan mamaya ng Miss International Queen. And then looking forward tayo dyan. So marami kasing kandidata na pwede din talaga makarating sa top three. Katulad ni Brazil, yes, pwede din yan. Laos, ayan yung mga nakabara sa kanya eh. Pero depende, depende sa judges, kung ang judges ay napipisil ba talaga ang ating pambato na paratingin sa dulo ng competition. Kasi di ba, lagi ko nga sinasabi, dyan sa prelim may nakita na silang winner. Tapos dyan sa prelim, ano, nilalagay na nila sa yung mga kandidata sa posisyon. Nilalagay na nila sa top twelve, top six, hanggang top three. Tapos yung top three, doon. Pagdating sa top six, doon na nagja-judge yung mga hurado. And then, ayun. So, doon na nila aayusin kung sino yung ipapanalo nila. So, good luck sa pambato natin. Basta support lang tayo dito kay Anne Patricia Lorenzo. Malay naman natin, siya pala ang magiging Miss International Queen ngayon taon na to, di ba? So, yon. So, sabi ng ganon, kung sino yung binababa, ayun ang tinataas ng Diyos. Kaya, hindi din imposible na mangyari talaga to mamaya kay Anne Patricia Lorenzo. Pero tulad nga ng sinabi ko, Malakas ang laban niya sa kompetisyon na ito. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.